Hi guys, mag-update lang ako ha. Ayoko na kasi nung pinatatagal pa, yung may nagtatanong, "Sir, totoo po ba yung ganyan? Sir, ganyan po ba? Totoo po ba yung ganyan?" So mag-update lang ako, no? Unang-una, ako po ay chairperson ng Family Welfare Program ng Fontana. Hindi po ako ang naging instrumento para maipasara ang Fontana. Hindi rin po ako ang nag-utos. Gusto ko lang pong ilinawin, no? Hindi po ako at wala po akong karapatan o kapangyarihan na mag-utos sa CDC na ipasara ang Fontana. Malinaw na malinaw po sa memong inilagay nila. A cease and desist order against Fontana Development Corporation and Fontana Resort and Country Club effective immediately. Thus, any operation of FDC and FRCCI, including all businesses of sub-leases, are indefinitely suspended. Failure of FDC and FRCCI to cease and desist from any and all business operations shall constrain CDC to exercise its right to the full extent, including but not limited to the termination and the enforcement of the provision of the signed 31 of August 2016 Consolidated Lease Agreement and so ordered done this 6th of January 2025. So malinaw na malinaw dito na ipinasara o nag-order ng indefinitely suspended ang CDC hindi dahil sa utos ko at hindi din dahil sa reklamo ko. Hindi din dahil sa nagdemanda ako. Hindi, wala pong ganon. Linawin ko lang po. Kung kaya kong magpa-suspend, ba, napakagaling ko naman at maipapasara ko ang Fontana. Unang-una po, ang Fontana ay marami nang naging complaint. May grupo ng casino, which is may verdict na po yan, no? May verdict na, ibig sabihin, napagpasyahan na ng NLRC na ikaw, Fontana, ay napatunayan na may pagkakasala at magbabayad ka ng ganyan. No? Pangalawang grupo, yung grupo nila, ano, hindi ko na babanggitin ang pangalan, yung taga isang housekeeping, saka yung taga sales, no?
Yun, ongoing yon, no? Meron pang isang grupo, no? Yung kila, alam nyo na, yung taga-landscaping. Meron din isang grupo, yung grupo ko, no? Yung grupo ko na sinasabi nila, tayo po ang pinakamalaki kasi halos lahat ng nakapirma doon, hindi halos lahat, lahat ng nakapirma doon ay co-complainant. Although ako lang yung main complainant, lahat po ng nakapirma doon, lilinawin ko lang ha, lahat po ng nakapirma doon o kung sino pa po ang gusto pang sumama o pumirma, magiging co-complainant po kayo. Complainant po tayong lahat. Wala pong limit doon. Wala din po akong kinikilingan. Kung sino po ang gustong sumama sa akin, kung sino po ang gustong makicomplain din na maidagdag doon sa complainant ng NLRC na nakapangalan sa akin, lahat po kayo ay mapapabilang doon. Actually, hindi ko pa po na ipapile. Ipapile ko pa lang po, no? Maaaring bukas kasi kahapon at hanggang kaninang umaga medyo masama ang pakiramdam ko, inuubo pa ako. Pwedeng bukas or 8, no? January 8 or January 9. Ipapile po namin sa NLRC yon. At sa pagpapile po ng official complaint, may option po kayo na mag-attach ng pangalan doon kung sino-sino pa po ba ang nagko-complain. Hindi ko naman po pwedeng ako lang ang nag-complain. Complain by pangalan ko and other complainant, kayo po yun. Panibago pong update, meron pong isa na hindi ko na rin papangalanan. May katungkulan po siya. Sumama na rin siya sa grupo natin. Gusto niyang ipadagdag yung pangalan niya dun sa complainant. At meron pa din pong isa na hindi ko na rin nababanggitin ang pangalan, pero ang clue ay nasa recreation siya, dati siyang recreation supervisor. Yung isa, yun nga, yung isa na rin sa pinaka mataas diyan sa, hindi ko na babanggitin yung office niya kasi pag binanggit ko malalaman niyo kung sino. So anyway, malalaman niyo rin naman kung sino yan kapag nandun na yung complaint. So i-scan ko po yan, yung complainant, kung sino po yung mga nag-complain doon sa kaso na inilalaban natin. Bago po matapos itong video ko, meron lang akong gustong linawin. May nagpaparating po sa akin ng balita, hindi pa naman na confirm, no, na si Allan Resma daw ay isususpinde, may magpapasuspindi daw sa akin. Nakakatawa ka iho, nakakatawa ka tutoy, kung sino ka man, papaano akong isususpindi, eh wala naman akong ginagawang violation. Ang absent ko ay puro leave, nagli-leave po ako, wala po akong ginawang violation. At pangalawa, papaano niyo po isususpend, eh wala na nga po ang kumpanya.
Nag-order ano na po, <laughs> nag-cease and desist na po. Kung sino ka man na gumagawa ng haka-hakang kwento, eh nakakatawa ka po. O kung yan man ay galing sa iyo, tingnan mong mabuti, gawin mong mabuti, at susuportahan kita. Tiyakin mo lang na mabuti, tiyakin mo mabuti na kumpleto ang ebidensya mo at ang ground mo para masuspindi ako. Dahil kung hindi, pipitikin kita sa ilong. <laughs> Nakangiti lang ako pero naaasar ako sa iyo kung sino ka man, no? At hindi pa po pinapanganak yung tumatakot sa akin. Isa lang po ang kinakatakutan ko dito, asawa ko lang. Pag ako po ay nangatuwiran sa asawa ko na ako ang tama, takot pa rin ako dahil sisimangutan ako niyan. Asawa ko lang po ang kinakatakutan ko. Lahat po ng hakbang na ginagawa ko ay legal at iniisip ko muna bago ko ihakbang. At ang pinakabagong development po ay kinokontak na po tayo o kumukontak na po ako. On the way na po yung ibinigay ng contact person ko sa Kilusang Mayo 1. Hindi po ito pagbabanta at hindi rin po ito pananakot. Ito po ay pagsisiguro na makakamtan natin ang ating ipinaglalaban. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat and God bless.